Kaya yung sinasabi nila, ang Biblia raw huli, hindi huli Biblia, no? Ha? Sa diksyonary ng tao, bago nalagay na ang mundo'y bilog, noong 1969, nakunan ng retrato ang mundo mula sa buwan, bilog. Sa Biblia, hindi pa nagkakatawan tao si Kristo, nakasulat na ang mundo, bilog. Kaya hindi mapag-iiwanan ng Biblia. O ngayon, nakabasa na kayo sa diksyonary ng Heavenquake Hindi pa. Magkakaroon ho niyan. Kaya lalabas pag nagkaroon niyan, kulang na yung diksyonaryo ni Webster. Wala siyang heaven quake eh. Eh sa Biblia, heaven quake eh. Ulit natin. Ho? Na ang tinig na iyon, ay nagpayanig noon ng lupa. Datapot ngayon nangako siya. Pangako pala ng Diyos yan eh. Na ano? Na nagsasabi, Minsan pang yayanigin ko, hindi lamang ang lupa, kundi pati ng langit. Tuloy. At itong salita, minsan pa, ay pinakakahuluganan ang pag-aalis niya ang mga bagay na niyanig, gaya ng mga bagay na ginawa upang mamalagi ang mga hindi niyanig. Kaya pala naman yayanigin ng Diyos, lupa at sa langit, ang pakahulugan pala rito ng Diyos ay ang pag-aalis niya ng mga bagay na kanyang niyanig upang manatili naman yung mga bagay na hindi niya niyanig. Imagine pati yung langit yayanigin niya. Kasi aalisin ng Diyos yan eh. Kaya yung mga saksiniho, baka wawa yan. May paniwala niya na hindi rin maaalis itong lupa eh. Hmm? Paniwala nila, ito rin lupang ito, hindi rin ito maaalis. Ha? Eh, nagkakamali sila ng pagkalaki-laki. Bakit? Mas malaki pa sa central nila sa Amerika yung kanilang kamalian. Eh, sabi ng Diyos eh. Ipinangako niya, yaya ni Guinea, minsan pa, hindi lamang ang lupa, kundi pati ng langit. Ito'y pinakakahulugan, sabi ni Pablo, ng pag-aalis ng mga bagay na niyanig. Kaya yayanigin, ipinakikita ng Diyos, mapaparam ang mundong ito. Meron ba tayong ebidensya biblika? 22, pakinggan nyo sa apok 21 ng Apokalipsis. At nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam at ang dagat ay wala na. Nyo? pinakita na kay San yung mangyayari sa Apokalipsis. Eh. Nakakita ang wika ako ng isang bagong lupa at ng isang bagong langit. Bakit? Sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam. The first heaven and the first earth, nawalana ah, nawala na at wala na rin ang dagat. Tanyo, yung bagong lupa at bagong langit pala, walang dagat eh. Itong dating lupa, eh, may dagat eh. At tinyo, mapasahin ko. And I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. Hmm. Wala lang dagat. Eh, mga niyo ba, mayro pang dagat eh. Ha. At yun ang mangyayari, dagat-dagatang <laughs> Nakakaawa naman, mga kapatid na saksi ni Obano. Sana mapakinggan nila ito. Niluloko sila ng mga Amerikano. Hindi raw mawawala. Ito mawawala nga eh. May sinabi ang Diyos eh. Kaya niya yayanigin ito, pati nga langit yayanigin niya para maintindihan ng tao na aalisin niya yung mga bagay na niyanig. Handa na kayo mga kapatid, malapit na ho yung yaniga na yan.